Mga kabads, oh. Ito ang aming huli. Limang fishball. Power na mga kabads. May birthday ka lang nito. Sure ball ng pang birthday. Oh. Ang kasag ta butang na. Itong huli naman limasag, oh. Kasag na mo kasag, oh. Kita to, oy. Oh, yes sir. 4 na kilo mga kabads, mahigit. Mga 4.150. <laughs> Ayos na yan. Kala ko konti lang huli namin limasag, dami pala. Oh, harip bonus, bonus, bonus prize. Ito yung bonus prize. Oh, tiba-tiba naman ito ngayon manginginom.
Sa isa lang, good ka na.
Good ka na ya, oh. Mga dalawang long neck naman to. Long neck. Long neck. Patay naman itong dalawang long neck nito. Power, power. Oh, limang piraso. Ang apat niyan mga kabads, magkasunod yan eh. Mga lobster yan, sobra swerte sana. Limang piraso. Wala kaming lobster. Mailap ang lobster sa amin ngayon. Ah, sige. Bye-bye mga kabads, bye-bye. Love you all. Arya kami uli. Yun, arya kami uli mga kabads. Maraming salamat sa Panginoon sa biyaya ngayong araw. Let's go!